Karungadlawa, Adlawa, temporaryong gisuspenso sa Coast Guard ang mga biyahe sa mga sakayang pandagat nga doon ay gibog nga 15 gross tonnage paubos nga mupaingon o pagawa sa Western Bohol nunot sa kadagpo sa mga Baut. Lakip sa gisuspenso ang mga biyahe paingon o pagawa sa Northern Cebu sa mga sakayang pandagat nga doon ay gibog nga 35 gross tonnage paubos. Matod sa Cebu Coast Guard, mag-agad usab sa mga shipping companies ang hukom kung tugutan ba nilang makabiyahe karong adlawa ang mga barko na sobra ang 35 gross tonnage. Sa pagkakuto ning balita, gibutyag sa taga Cebu Port Authority nga walay natalang na stranded ng mga pasahero sa naasoy mga dapit. Matod sa pag-asa Visayas, wa pa sila giluwatang gale warning karong adlawa. Apan mabatiyaga na karong adlawa ang kusog nga pagharus sa hangin ug dagkong mga bout. Bisan pun paamihan ang kasadpan kung north northwestward ward ang direksyon ni Bagyong Prising, Pakusguni ini ang hanging habagat ng musang sa dagpong Baud hangtod na sa weekend. So, base sa atong tracking intensity forecast, unyang alas 8 sa gabi, posible kining mahimo uh, at tropical storm category, huwag na anadiha sa 535 kilometers, tinakang bahin sa Baler Aurora ang nakita na ito, muabot kini sa up to 65 to 75 kilometers per hour sa atong intensity forecast.